Mga kapuso, naging maganda ang takbo ng unang tatlong buwan ng twenty thirteen para sa G M A Network. At dahil dyan, asahan niyo po maglalabas pa ang network ng iba pang magagandang programa para sa inyo. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Umakyat ng fifty-five percent ang kita ng G M A Network sa first quarter ng twenty thirteen kumpara sa parehong panahon ng isang taon. Umabot ito sa six hundred three million pesos. Ang kabuuang benta naman naitala sa three point two four billion pesos o mas mataas ang twenty-four percent kumpara noong first quarter ng twenty twelve. Ayon kay G M A Chairman and C E O Felipe L. Gozon, patunay daw ito na magiging maganda ang taong twenty thirteen para sa network.
Nagpapasalamat tayo ng buong puso sa ating mga viewers sa kanilang patuloy na pagtangkilik sa kanilang network, Kapuso Network. At makakaasa naman sila na ibabalik natin sa kanila sa pamamagitan ng mga magagandang programa.
Samantala sa ginanap na annual stockholders meeting ng G M A, ibinalita ng G M A executives ang performance ng network noong twenty twelve. At para lalo pang mapalakas ang network, maglulunsad ng siyam na bagong programa ang G M A sa mga susunod na linggo.
There will be program launches throughout the day. No, so the, the actual titles and uh, disclosures will be made very, very soon. Pero nakakasiguro ang ating mga manonood na lahat ito uh, ikasasaya nila.
Patuloy rin ang pagbuti ng serbisyo ng G M A sa iba't ibang panig ng bansa.
We continuously been improving our transmitter sites also, no, to improve yung, yung uh, reach ng ating uh, channel. In terms of co- coverage, we are already cover, uh, able to cover close to ninety-five percent of the whole Philippines that are ener- energized. Huh?
Bernadette Reyes, Nakatutok, twenty-four Oras.